Hi guys, for today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga iba't ibang masasarap na pagkain kapag pumasok kayo sa mga restaurant buffet, sa mga buffet na mga ano. Ayan, kapag sinasabi na buffet, unlimited yan. Kaya pag nagplano kayo na pumunta, kakain, umaga pa lang, uh, wag na kayong kumain ng almusal. Kailangan gutom kayo pag pumasok dahil pagpasok nyo doon ay talaga naman malilito ka kung ano ang mga kakainin mo, ano ang uunahin mo sa sobrang daming samot-saring mga pagkain na masasarap. Naalala ko tuloy nung first time ko na nakapasok sa mga ganitong buffet, dinala ako ng amo ko. Dito yun sa Hong Kong, yun sa pangalawa kong amo. Birthday yata yun ng kanyang uh, panganay na anak. So pagpasok na pagpasok pa lang, siyempre gutom ka. Hindi ko nakikita yung hindi ko naikot yung mga buong restaurant doon. Ang una kong hinanap ay kanin, tapos ang daming ulam. Kasi siyempre gutom ka eh. So hindi ko alam, busog na busog na ako. Pag sabi ng amo ko, o pumunta ka pa doon, kumuha ka pa doon. Aba, maraming mga dessert. Alam niyo naman, mahilig ako sa matatamis. May mga salad, may mga sabaw. Sabi ko, paano na ako kakain ito? Nabusog na ako sa kanin at saka sa ulam. Samantalang yung mga amo ko, kumuha sila ng mga salad, sabaw, yung mga seafoods. Ang seafoods talaga ang ano nakikita kong puno-puno sa mga ano nila, uh, sa mga plato nila. So, hindi naman ako sinita din ni amo na, oh, huwag kang kumain ng maraming kanin dahil marami pang mga pagkain doon ang papagpilian. Basta hinayaan lang ako. Yun nga lang, kasi Pinoy tayo, hinanap natin agad yung kanin tsaka ulam. So, ang ginawa ko para matikman ko yung mga ibang mga dessert pa, yung mga sabaw o yung mga salad. So, nagpahinga muna ako <laughs> saglit para ano, gugutomin naman ako ng ano, konti. Kasi mahirap din yung busog ka tapos hala sige, kain lang kain ay nako, baka ano na mangyari sa tiyan mo. Napatanong nga ako sa sarili ko, hindi lang ako nagtanong sa amo ko kasi nahiya ako kung pwede ba i-take out na lang yung mga yung mga hindi ko nakain. Pero yun pala, kapag nasa buffet ka, yung, yung lalagyan mo lang ng pagkain, yung tiyan mo lang talaga, hindi yung dala mong bag na may bag ka pa na ilalabas sa la, ano, pag-uwi mo. Pero makakalusot rin naman siguro kung halimbawa, uh, kunwari may dala kang shoulder bag na malaki, tapos ang akala ng mga tao ay mga belongings mo lang, mga importante mo lang ano, pero nilagay mo pala doon mga Tupperware <laughs> na walang laman. Pagkatapos, pupunta ka na lang doon sa ilalim ng lamisa na pinagkainan mo, yun, lagyan mo ng ano, pansyaron, charot. Joke-joke lang yun dahil bawal yun sa mga buffet. Yung naalala ko na naman yung pangalawa naming buffet doon sa pagpunta namin ng ano Disneyland. So, napakalaking restaurant doon. So, ginaya ko na sila ni Amo, hindi na ako kumuha ng kanin. Ay nako, para matikman ko yung mga masasarap na seafoods. Kasi ginaya ko sila ni Amo, kinuha talaga nila yung mga crab, mga crabs, mga lobsters, ayun, sabi ni Amo, o dahan-dahan naman dyan, baka may allergic ka. Ayan. Kasi delikado din kapag kain ka ng kain ng ano, puro seafoods lang, baka hindi mo alam may ano ka pala, ma-allergic ka. Pero sa yung malaki pa lang yung parang sa king crab na parang ano niya, busog na busog ka na doon, tsaka yung mga lobsters na napakalaki. Ay nako, sabi ko, ay ganito lang pala ang technique, wag na lang po munang kumain ng maraming kanin.
Kaya naging masaya ang tummy sa pag-uwi dahil sobrang busog. Thank you for watching, guys. Sana nag-enjoy kayo sa mga pinakita kong mga masasarap na pagkain.